O F W ka ba na ilang taon nang nagtatrabaho abroad pero hanggang ngayon parang walang nababago? Kada sahod mo padala agad sa Pinas, tapos pag uwi mo parang wala ring naiipon. Ang masakit pa, habang tumatanda ka sa ibang bansa, mas napapaisip ka, hanggang kailan ako ganito? Pero paano kung sabihin ko sa'yo na mayroong paraan para palaguin mismo ang kinikita mo sa abroad kahit malayo ka? Sa video na ito, ibabahagi ko ang six smart investment na dapat ginagawa ng bawat O F W. Mga investment na kayang magbigay ng passive income, long-term security, at financial freedom para hindi na kailangan bumalik pa sa abroad. Kasi kung kaya mong magtrabaho ng malayo para sa pamilya mo, kaya mo ring pagtrabahuin ang pera mo habang ikaw ay nagpapahinga. Kaya huwag mong palampasin and I suggest na tapusin mo ito hanggang dulo dahil ang bawat investment na ito ay pwedeng maging daan para di mo na kailangan kumayod habang buhay sa abroad at maging simula ng totoo mong pagyaman. At ang number one natin ay real estate rentals. Unang smart investment para sa mga O F W ay real estate rentals. Pwede kang magsimula sa maliit na lote, isang kwarto o rent-to-own unit. Ang mahalaga ay nagsisimula ka. Maganda ang real estate kasi habang nagtatrabaho ka sa abroad, ang property mo ay kumikita rin. Buwan-buwan may pumapasok na renta, steady cash flow na hindi mo kailangan bantayan araw-araw. Ang sikreto rito ay ang lokasyon. Piliin mo ang malapit sa school, terminal o city proper. Mga lugar na laging may renter kahit anumang panahon. Kung may lupa ka na sa probinsya, pwede kang magsimula sa dalawang kwarto o boarding house. Habang lumalaki ang kita, ipunin at idagdag para magpatayo ulit. Ganito ang totoong build and grow strategy. At ito pa, tumataas ang value ng property habang tumatagal. So bukod sa renta, lumalaki rin ang net worth mo. Kapag tumaas ang presyo ng bilihin, pwede mong i-adjust ang renta, kaya protected ka rin sa inflation. Siyempre, kailangan pa rin ng disiplina, ayusin ang maintenance, pumili ng responsableng tenant at may kontrata para iwas problema. Kung malayo ka, pwede kang magpamanage sa kamag-anak o property agent. Tandaan mo, hindi mabilis ang real estate, pero sigurado ang yaman dito. Kaya habang maaga, bumili ka na ng asset na magbibigay ng kita kahit umuwi ka na sa Pinas dahil darating ang araw na titigil ang pagtatrabaho sa abroad, pero ang renta mula sa property mo tuloy-tuloy pa rin. Yan ang tunay na passive income at isa sa pinakamatibay na investment para sa isang O F W. Ang number two naman ay ang Pag-ibig M P two Savings Program. Kung gusto mong mag-invest ng ligtas, garantisado at may matinong tubo taon-taon, ito ang pinakasimpleng magandang simulan. Ang M P two ay special savings program ng Pag-ibig Fund na nagbibigay ng mas mataas na kita kumpara sa ordinaryong bank account. Habang ang bangko ay zero point one percent interest lang, ang M P two ay umaabot ng anim hanggang walong porsyento kada taon at tax-free pa. Pwede kang magsimula kahit limang daang piso lang at maghulog kahit kailan mo gusto, buwan-buwan, quarterly o tuwing may sobra sa remittance. Walang pressure dahil voluntary ito, kaya perfect para sa O F W na minsan hindi regular ang sahod. May dalawang paraan para kumita. Una, ang taunang dividend payout kung gusto mo ng regular cash flow. Pangalawa, ang five-year compounded option kung gusto mong lumago pa ang tubo ng tubo. Dahil government-backed ito, sobrang baba ng risk. Kaya nga maraming financial coach ang nagsasabi na M P two muna bago high-risk investments. Ang sikreto rito ay consistency. Kung isang libo lang ang bawat buwan, kung tuloy-tuloy mo itong ginagawa sa loob ng limang taon, malaki na ang mabubuo mo. Ang dividends ay parang binhing tanim, tahimik pero unti-unting lumalago. Pwede ka ring mag-open ng maraming M P two accounts para hati-hati ang goal mo. Isa para sa retirement, isa para sa bahay, isa para sa edukasyon ng anak. Kaya kung gusto mong siguraduhin na bawat padala mo ay hindi lang nauubos sa gastusin kundi kumikita habang ikaw ay nasa abroad, simulan mo na ang M P two savings. Tandaan mo, hindi kailangan puro high risk para yumaman. Minsan, ang tahimik na investment na tuloy-tuloy ang siyang pinakamatatag. Pag-ibig M P two Savings, maliit na hakbang ngayon pero malaking balik bukas. At kung ikaw ay nagbabalak pumasok sa M P two, i-comment mo ito sa ibaba para pwede tayong gumawa ng hiwalay na video dito. Kung ikaw naman ay nakapagsimula na dito, i-comment mo rin ang experience mo kung maganda ba talaga para may ideya rin ang mga gustong pumasok dito. Ang number three naman natin ay agribusiness o farming. Kung may lupa ka sa probinsya, huwag mo lang hayaang nakatiwangwang. Pwede itong gawing tuloy-tuloy na pinagkukuhanan ng kita. Ang agrikultura ay isa sa pinakamatibay na negosyo sa Pilipinas dahil kailanman hindi nawawala ang pangangailangan sa pagkain. Pwede kang magsimula sa gulayan tulad ng pechay, talong o sili. Pwede ring manukan, babuyan o itlogang itik. Hindi mo kailangan mag full-time agad. Ang mahalaga, may sistema ka at may tao sa lupa mo na nagbabantay. Kung nasa abroad ka, pwede kang magpartner sa local farmer o pamilya mo para sa shared profit arrangement. Ikaw ang magbibigay ng puhunan, sila ang magbabantay at mag-aalaga. Hati kayo sa tubo. Mas madali itong patakbuhin kung malinaw ang kasunduan at may tiwala sa isa't isa. Sa una, maliit lang ang kita, pero kapag na-set up mo na ang sistema, tuloy-tuloy na ani at cash flow ang darating. Maaari mo ring i-diversify. Halimbawa, gulayan sa tagulan, manukan sa tag-init. Bukod sa income, tumataas din ang value ng lupa mo habang ginagamit mo ito ng produktibo. Kaya kahit hindi araw-araw kang nandoon, ang investment mo ay lumalago. Lupa, ani, at karanasan. Kaya kung gusto mong mag-invest sa negosyong may puso, may pakinabang at may impact sa komunidad ay maganda ito. Sa agrikultura, hindi lang pera ang tinutubo, kundi kabuhayan. Agribusiness ang tahimik pero matatag na paraan para kumita habang ikaw ay nasa abroad.
Ang number four na investment naman para sa O F W ay money market fund. Ang money market fund ay isang klase ng investment fund na iniipon ng pera ng mga investors at inilalagay sa short-term, low-risk instruments gaya ng time deposits, government securities, at corporate bonds. Ibig sabihin ito ay ligtas, liquid, at steady. Tatlong bagay na gustong-gusto ng mga O F W na ayaw ng stress sa market volatility. Maganda ito kung may mga short-term goals ka tulad ng pag-uwi sa loob ng isa hanggang tatlong taon, pagpapagawa ng bahay, o paghahanda ng emergency fund. Hindi ito speculative. Fixed income style siya, kaya alam mong may tubo pero hindi kailangan maghintay ng limang taon tulad ng ibang investment. Karaniwang kita ay nasa three percent hanggang five percent per year. Depende sa performance ng fund. Mas mataas kaysa sa bangko, pero halos kasing safe din. Pwede kang mag-withdraw kahit kailan kung kailangan mo ng cash dahil flexible ito. Walang lock-in period. Madali itong simulan. Maraming bangko at investment companies sa Pilipinas ang may money market fund tulad ng B D O, B P I, Sun Life at iba pa. Kailangan mo lang ng valid I D at maliit na initial investment, minsan one thousand pesos o five thousand pesos lang. Kaya kung gusto mong may lugar na ligtas pero kumikita para sa pera mo habang nasa abroad, ilagay mo sa money market fund. Dito, ang pera mo ay tahimik na nagtatrabaho para sa iyo. Handang gamitin anumang oras para sa iyong mga short-term goals, low risk, steady growth, at flexible. Tatlong dahilan kung bakit sulit itong subukan ng bawat O F W. At bago ang number five, baka pwedeng pakilike mo itong video at pindutin mo na din ang subscribe button para lagi kang updated sa mga ganitong video na pwedeng magpayaman sa'yo. Ang number five naman ay index fund. Ito ang perfect option para sa mga gusto ng tahimik pero tuloy-tuloy na long-term growth kahit abala sa trabaho abroad. Ang index fund ay isang klase ng investment na sumusunod lang sa galaw ng stock market index gaya ng P S E I o Philippine Stock Exchange Index. Ibig sabihin, kapag lumalago ang mga malalaking kumpanya tulad ng S M, Ayala, Jollibee o B D O, lumalago rin ang investment mo. Hindi mo kailangan maging expert sa stock trading dahil automatic na nakasakay ka sa overall growth ng ekonomiya. Maganda ito sa mga O F W dahil hands-off at consistent. Pwede mong iset up ang auto-invest system. Halimbawa, maghulog ka ng one thousand pesos o two thousand pesos kada buwan at hayaang mag-compound ng tahimik sa loob ng maraming taon. Habang nagtatrabaho ka sa abroad, ang pera mo rin ay nagtatrabaho para sa iyo dito sa Pilipinas. Ideal ito para sa long-term goals tulad ng retirement, pag-aaral ng anak o pangnegosyo sa pag-uwi mo. Mas mataas ang potential return kaysa sa M P two o savings account, pero mas mababa naman ang risk kumpara sa direct stock trading. Available ito sa mga bangko at investment platforms gaya ng B P I, B D O, Sun Life o C O L Financial.
Ang kailangan mo lang ay maliit na initial investment at disiplina sa tuloy-tuloy na hulog. Kaya kung gusto mong pagtrabahuin ang pera mo nang hindi mo kailangan bantayan araw-araw, index fund ang tahimik na partner mo sa pagyaman. Simple lang, maghulog buwan-buwan, huwag galawin, at hayaan ang compounding na gumawa ng milagro. Sa index fund, habang lumalago ang bansa, lumalago rin ang kinabukasan mo. At ang number six at panghuli natin ay education fund o skill investment. Isa sa pinaka-importante sa lahat. Maraming tao ang nag-iisip na ang investment ay puro pera, negosyo o property. Pero ang pinakamahalagang puhunan na hindi nalulugi ay ang sariling kaalaman. Mag-invest sa sarili mo, sa financial literacy, freelancing skills, digital marketing o kahit simpleng business courses. Dahil kahit mawala ang trabaho o bumagsak ang negosyo, ang kaalaman mo hindi kayang kunin nino man. Sa panahon ngayon, mabilis magbago ang mundo. May A I, online work, at bagong business trends araw-araw. Kung O F W ka, gamitin mo ang oras mo para matuto ng skills na kikita kahit nasa bahay ka lang sa Pilipinas. Pwede kang mag-aral ng bookkeeping, online selling, content creation, o kahit pagnenegosyo ng maliit na kapital. Ang kagandahan ng skill investment, maliit lang ang puhunan pero malaki ang balik. Isang kurso lang na one thousand pesos o two thousand pesos. Kapag ginamit mo ng tama, pwedeng magbunga ng extra income buwan-buwan. Iyan ang tunay na return on investment. Kung may anak ka, magandang simulan din ang education fund para sa kanila para hindi lang masecure ang kinabukasan mo, kundi pati ng pamilya mo. Tandaan, lahat ng negosyo at investment ay nagsisimula sa utak na marunong. Kaya bago ka magpalago ng pera, palaguin mo muna ang sarili mong kakayahan dahil sa dulo, the best investment is always ang sariling kaalaman. Ang utak na patuloy na tututo, iyon ang tunay na susi sa pagyaman. At yan ang six Smart Investment para sa mga O F W. Mga paraang hindi lang basta magpapalago ng pera mo, kundi magpapalaya sa iyo sa paulit-ulit na cycle ng pagpapadala sa Pinas at pagod. Tandaan mo, hindi tayo habang buhay malakas para magtrabaho abroad. Pero kung habang maaga pa lang ay natutunan mong pagtrabahuin ang kinita mo, darating ang araw na pera na ang magtatrabaho para sa iyo. Ang tunay na tagumpay ng isang O F W ay hindi lang nasusukat sa laki ng sahod, kundi sa gaano karaming taon ang mababawi mo dahil matalino mong pinlano ang kinabukasan mo. Kaya simulan mo na ngayon, kahit maliit, kahit paunti-unti, dahil ang bawat piso na ini-invest mo ng tama ay isang hakbang papalapit sa araw na hindi mo na kailangan mangibang bansa para mabuhay ng maginhawa. At kung nagustuhan mo itong video ay huwag mo namang kalimutang i-like at pindutin ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!